Dahil unti-unting dinadaragdagan ni Pirena ang kanyang dahil iniwan niya itong si Inuwo at kinuha pa nga ang kanyang sandata. Kaya naman nakuha niya ang karma na nararapat sa kanya. Pinaghihila na nga siya ng mga nilalang ng taga-Balaak. Tuluyan na nga siyang dibinitbit ng mga ito at wala na siyang magagawa dahil bihag na siya ng mga ito. Samantala, sinubukang pigilan nga ni Lira itong si Mira sapagkat nagbabalak ito na sundan nga ang kanyang kapatid na si Gea, maging ang kanyang Ashti Peren. Ngunit akala niya ay nakikinig sa kanya si Mira, hindi pala, sapagkat may maitim talaga siya na plano at hinatak pa siya nito pababa ng Encantadia. Nagising na lamang sila at nasa Encantadia na nga sila. Gulat man itong si Lira sa mga nangyayari, ngunit wala na siyang magagawa, tuluyan na nga niyang nilisan ng Devas. Naiinis nga itong si Lera sapagkat wala naman siyang plano na iwanan ang kanyang pamilya sa Devas. At hindi rin niya alam kung ano ang naghihintay sa kanilang dalawa doon. Subalit kahit sisihin man niya itong si Mira, buo pa rin ang loob ni Mira na puntahan ang kanyang ina at hanapin nga itong si Gea. Kung gusto man nun nitong si Lira na bumalik sa Devas ay siya na lamang mag-isa. Ngunit hindi na sapagkat iniisip nga ni Lira, gagabayan na lamang niya ito. Tutal, nandoon na rin siya. Subalit ang mga tao sa Devas ay nag-uusap. Sinabi naman ng mga kawal doon na hindi rin sila magkakaligtas dahil ang mga nilalang sa Balaak ay pupunta din doon upang hagilapin sila at hilain na nga sila sa Balaak. Magre-reunion pa ang mga Astadi sa Balaak dahil sa kanilang mga pinagagawa. Tinakasan nila ang Devas, hindi nila alam na Balaak ang nag-aantay sa kanila na reward. Sa kabilang banda, magugulantang naman itong si Danaya matapos ngang si Gea ay magparamdam sa kanya. Mahabang panahon na nga ito niyang nakalimutan, ngunit ngayon lang ito nagparamdam. Ang hindi alam nga ni Danaya ay nasa Encantadia na nga si Gea sapagkat hinahanap siyang si Gea ay nakatakas dahil naging mabait ito at dahil sa tulong ng kanyang lolo, si Pirena naman ay nasa ibang landas. Hinila siya ng mga nilalang na galing pa sa Balaak dahil na rin sa kanyang katigasan ng ulo at hindi siya nakinig sa lulungan nitong si Gea. Karamdam ng kalungkutan itong si Gea matapos nang subukan niyang pitasin ang mga bulaklak, ngunit kahit anong gawin niya ay hindi na nga niya ito mahahawakan. Nag-iisip tuloy siya kung paano na lang kung makikita na nga niya ang kanyang kapatid na si Terra, maging ang kanyang ada na si Danaya, papaano niya ito mayayakap kung tatagos lang din naman siya sa mga ito. Balit mahal na mahal siya ng kanyang lulo Inoue at nangako ito sa kanya na wag na siyang mag-alala sapagkat siya na lamang mismo ang yayakap kay Terra at kay Danaya para sa kanya at ipapaabot niya sa mga ito na yun ay galing sa kanya.